Too long ah, at saka hindi po ako ah, ready na tawagin, but uh, yeah, I can try to share. Ang inspiration lang po na na sa akin to go on dito sa ating business ay ah, hindi naman po sila bumitaw. Nandiyan naman yung ating platform, hindi naman nag-close, 'di ba? Ka- ah, like typically yung mga mga nang i-scam na mga platforms, they disappear all of a sudden. And after those uh, high perks po ng pagbibigay ng mga hope sa sa mga members, and so far ang Crowd one naman ay okay pa, nandyan pa naman, existing. Tsaka hindi naman nag-disappear yung mga mga leaders na hindi po natin masasabing sila ay robots na, <laughs> na hindi po natin nakita as in uh, like in person. So yan, yan po ang isang inspiration na nagbibigay sa akin to move on. And yes, marami pong dumadaan na mga failures along the way, mountains na na-experience po natin. But, you know, um, like tulad po ng nakita natin, we have been uh, uh, provided by the ano, yung magandang um, roadmap ng ating business, which is okay, pag tinitignan mo po yun, ba't tayo susuko? And when it comes to this uh, upcoming na cryptocurrency ng Crowd one, um, I'm hoping against hope na talagang mag mag uh, ano to mag uh, um, it will bring us uh, tremendous success kahit papano, eh, regardless of whatever happened in the past na marami tayong mga talagang grabe ang pinagdaanan nating mga challenges sa pag-aantay ng mga payouts, which I'm I'm hopeful sa narinig ko kay Coach Eddie na meron palang pag-asa na ma-withdraw po yung ating mga natingga po dyan na mga withdrawals, which ako rin po, uh, sa lahat po ng mga accounts na nandyan sa akin, sa poder ko, I'm experiencing those challenges of waiting for those um, mga payouts na hindi naman na withdraw in Bitcoin. So <clears throat> we just have to learn the mechanics on how to participate fairly on the uh, the entire um, ecosystem ng project na ito. Katulad po ng pag sinabing um, okay, ang paraan, ang mechanics para maka-withdraw ay you have to be to have an active um, uh, uh, activity points. Yung activity points po natin, yan po ang paraan tulad ng na-mention ni Coach Eddie, sila Coach uh, Tess, na nakapag-withdraw on the spot or ora-orada po dyan after they've been activated with the uh, ano po yun, yung Travelia, then why should we not use it? And, and uh, uh, sad, uh, uh, ano, uh, sad to say na hanggang bukas na lang pala, ay hanggang September four po ba, Coach Anton? So hanggang September four po yung Travelia. But uh, this uh, promo of the Power Up, it's a prerequisite po kasi yung, kasi kung magpa-power up ka but you haven't been activated like with the with the activity points, hindi ka rin pala eligible to uh, to receive that uh, ano tawag doon, to to receive immediately your payouts.
Hindi, hanggang, hanggang bukas. Bukas.
So iyan ay, ay isang mechanic na naman na kailangan po nating maintindihan. Hindi lang po yung mag-ano tayo, mag-aangal tayo, magko-complain na hindi naman nag-withdraw. We have to understand fully yung kung ano ba ang paraan para maka-avail tayo ng mga withdrawals. No, na wala pong hassle. So yun po. And when it comes to this cryptocurrency, we have to understand na anything, even though they were saying, I, I posted this one po sa ating, sa aming group chat also, na let's say a certain project would would say, oh, ito projected to be to be skyrocketing or tataas ang value in in few in in few years. Then uh, I mean in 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 the future, pero hindi sila uh, uh, consi- hindi pa hindi pa nila masyadong alam kung I, I mean we cannot be precise of when it is really gonna be projected to be skyrocketing or tataas ang presyo. So we have to be ready as investors. We have to be ready to absorb those things, to anticipate those things po na hindi po tayo sasali today and then tomorrow ay anihan na po agad. No? So yun po yung paalala ko lang po sa mga sumasali sa mga corpus kasi mahirap din po sa amin, sa lugar po namin na mga naghahawak po ng mga corpus na ito. We don't hold the markets. Okay? Wala po sa kamay namin, hindi po na nakasalalay sa paghawak namin ng korpo ang presyo ng ating C one token. Okay? So, yes, we believe, we all believe, we are all at the same page na tataas po yan. Naniwala po tayo sa company, we've invested on our hopes, our money, pero kailangan po nating maintindihan na hindi po uh, ang, ang tagahawak ng korpo ang accountable sa pagtaas ng presyo. Okay? So maintindihan po natin lahat yun para po hindi You know, I, I be- do believe na pagka ang isang negosyo ay may tampuhan, I, I mean, normal naman po, but then, then pagka may uh, negativity, pessimism sa isang uh, grupo, you know, matumal, matumal po ang negosyo. I, and I've been, I've been doing businesses for a while here in Canada. Naniniwala po ako na pagka ganon, may malas, no? May malas po sa, sorry for the word, but may malas, ma- may pabigat sa isang grupo. I would rather give up pag ganon, no? Ayoko po yung, I mean, I'm open to challenges as well. Pero kailangan pong open book po tayo lahat. May transparency sa feelings po natin. At iwasan din po natin yung magpapasamaan ng loob dyan sa mga group chats natin, mga corpus natin, dahil nga mabigat, mabigat, matumal ang pasok po ng ano natin pag may ganyanan, may hidwaan. Ano po? So, I bel- believe with the project, uh, regardless uh, kailan po yan mag, uh, ano, mag ma-materialize, kailan po magbe-benefit ang mga tao. Well, we all have put invested our hopes in this at uh, hanggat nandyan yung yung company, hindi po nawala. Well, our job is to pursue the knowledge day by day. Uh, magkakasa ang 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 advantage po diyan is magkakasama po tayo, no? Wala pong nang-iiwan. I mean, sa atin po na natira dito, nandyan po tayo nagtutulungan, which I really admire so sa ating group. It's very outstanding ang ating uh, Team Europe na kahit paano pagka nafe-feel po nila na ang isang member ay kumakapit pa, di nila di nila po ito di disregard or they don't negate, hindi po iniiwan or iniinsulto or something like that. And that's that makes us different from other groups. Ano po? And I'm so proud na kasama rin po ako sa group na ito where um, suportahan lang po ang nangyayari, may camaraderie sa mga members na regardless wala pong boundaries, mataas ba ng rangko or mababa, wala pong wala pong ano judgments, no, na nangyayari. And sa cryptocurrency na C one token, well, I I kept saying na yes, almost, it's almost impossible po na uh, mag magpo-prosper agad ang isang token, but if as long as the community is still intact, wala pong ano, wala pong wala pong well, may mga umiwan pero umiwas, but as long na volume po na ang volume po ng communities nandyan pa rin, mas ma- mas matimbang pa rin po yung bilang ng nandyan, then I I believe na yung financial uh, uh, stability po ng ating company, cryptocurrency na yan, ay meron pa, pa rin pong matitirang mga uh, pundasyon, na, uh, mga, mga matitirang kasama sa pundasyon na siyang magho-hold sa ating uh, uh, pagtaas ng ating token na yan in, in the future. So yeah, ilalagay po natin sarili natin dito and be ready, anticipate for the ups and downs. Ganyan naman po talaga ang market. Uh, may ups and downs. Same thing with our corpos, yung mga sumama po sa corpos. And nagpapasalamat, I, I may just, may I just take this opportunity, magpasalamat po ako doon sa mga natitirang nagtitiwala sa paghahawak ng ating mga korpo. Hindi, hindi po madali. Just like sabi ni Sir Eddie, dami pong korpong hawak ko. Yes, marami po. And I'm trying so hard to maintain them. Katulad po ng mga korpo ng, ng Planet I X. See, uh, some, and, and just to, to make sure, doon po sa mga members, mga napabilang sa korpo na hawak ko, just to make sure na you understand po yung, yung mga strategies namin, mga gamers, mga players, ay hindi po pare-pareho. So if ha, if it happens that you have heard sa mga ibang groups, o nag, nag, ano, nag-disburse sila ng mga I X T, thirty I X T, well, I have my own strategies and I'm very transparent. When I say, let's say, doon sa uh, landmark, landmark territories na stake po yan. But then, doon sa mga, sa within three months, let's say six, six point six two ang kinita in a month, and then eighteen, i-times mo ng three months, that is eighteen I X T. I can possibly divide that eighteen, eighteen I X T among fourteen members ng korpo na yan. So instead, ni-revolve ko po iyan sa, sa another staking. Right? So para kumikita po, hindi po yung pag narinig po natin, oh, nag, nag, ano, nag-disburse daw, daw po sila, nag-distribute ng mga I X T doon sa isang korpo, then please don't, don't compare with the other strategies of other gamers. May mga holders po ng corpus, we have our own. Ano po? If you, you need clarifications, you may message me privately and then we can talk about it. Okay? Ganun po yon. Para maintindihan natin ano nga ba ang isa na natin po nangyayari. But I'm trying so hard to make sure na may participation ng mga corpus natin doon sa mga activities katulad po ng mga airdrops, alright? So by December, meron din pong kahit papaano makukuha. Yun po yung ano ko, yung purpose ko of not uh, distributing that eighteen I X T within three months. No po? So ayun, uh, marami pa po akong dapat i-share pero uh, since uh, medyo limited po ang ating uh, time, well, I'm, I'm, I just wanna make, uh, just wanna let you know uh, na ang, ang, ang ako speculation ko po dyan sa ating C one token so far is very positive.
Yun lang po, Coach Anton, back to you po. Salamat po. God bless.
Thank you, Ma'am Abby. Ma'am, may question lang ako, Ma'am Abby, no? Dahil uh, ano ka, no, uh, involved ka dito sa mga cryptocurrencies, no, uh, naiintindihan mo ito. Anong ibig sabihin ng binanggit ng founder? This will be the biggest exchange platform. Uh, from from your own understanding. Pag binabanggit ito ng founder, this will be the biggest exchange platform of the cryptocurrency. What do you mean by that in your own understanding?
Okay. So, uh, when it comes to exchange platforms po kasi, uh, I don't know what they meant with this will be the biggest exchange means.
Mm.
Uh, literally, meron po tayo, parang sa, if we have Philippine pesos, for example, bago ka maka, okay, bago ka alis ng Pilipinas, for example, you have this twenty thousand pesos, eh pupunta ka sa U S, you have to exchange that twenty thousand into U S dollars para makapag-participate ka dun sa mga bentahan, whatever trade is going on in U S, something like that.
Mm.
You cannot use your, your Philippine pesos in U S literally. So you have to convert that. So let's go to exchange platforms. Dito sa lahat ng klase ng cryptocurrencies, they, we have what we call exchange platforms. When the founder was saying, oh, this will be the biggest exchange platform, I expect na he, he is intending to create their own exchange platform someday. We don't know yet. But first, they have to go through the first step, the basic ones, which is to list the token or the cryptocurrency they have into the market. Well, to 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 establish po ang uh, uh, to establish po uh, uh, to find or to to open up an exchange platform, hindi po ganun kadali. Katulad, we're talking about Binance, those uh, exchanges, mga exchangers po, exchange platforms. If they will do their exchange platform someday, then that would be good because it will be beneficial for all of us, especially if we, we are the pioneers. Pag sinabing, okay, we have a dividend, we have shares on every transaction that's gonna happen in within that exchange platform, that would be good. But still, we are looking at something na intangible. Hindi pa natin masabi na, oh, ano, ano ba mangyayari dyan? Kailan ba? Anong pangalan ng exchange? We have to think of those. We have to anticipate. Kaya ko po sinasabi lagi, in, in, in joining this kind of projects, we have to prepare ourselves to be, you know, uh, wag po ta- we, we are all vulnerable. Vulnerable. Hindi ko po sinasabing pangit yung mga ganon, but as long na hindi pa po nagmamaterial, wala pa po nating, wala pa po tayong nakikitang na listed nga sa market. Yun yung hindi hindi po ako pilosopo or against, di po ba? But uh, uh, I mean, uh, realistically, di pa naman na, na, na nailista, hindi pa nga po nailista ang ating C one token sa ating market, which is I I really admire yung yung ano ba yung to- tawag doon? Yung hopeful, hopefulness ng mga tao na sumasali, no? Kasi uh, pag may ako, ah, pag ako po ay isang ganito, matagal na po akong sa, sa trading industry. Pag sinabi ko po, pairalin ko yung pagkapilosopo ko, sasabihin ko, oh, hindi, ba't ako mag-ano dyan? Wala pa nga akong kikitain. Di po ba? Di pa nga sure. Di ba yung, yung parang, ang tawag doon? Yung skeptic, skepticism.
Oh.
Pag pinairal ko po yun, pwede ko pong sabihin. Pero hindi ko po sinasabi yun. And yun po ang, ang hinahangaan ko sa ating mga talagang katulad kong believers dito sa ating mga projects na ito sa sa kasi we have proven, tignan niyo po yung isang sangay lang ng ating industriya na si C one, eh yung Planet I X na nakisosyo, tignan niyo naman po, di ba, nag, nag number one. And that proves na okay, tama po yung sinasabi natin na okay, kung nagganyan nga, tumaas ang ang rangko niya sa sa uh, sa Polygon, di ba, sa Matic.
Blockchain. Mm.
How much more of this C one token, which is has twenty-six million members na na, na sign up, regardless may mga nawala or whatever. But the transition will will bring it bring it back to them kasi makikita nila na, oh, uh, sa one time, at some point in time, na, napasama ko sa sa group na yan, C one. And later on they will see that, oh, ano na nangyari, may balita, and they will be it will be adaptable for them. Mas madali na lang nilang maintindihan na, ah, napasama ko dyan noon, and to get back, yes, they will have a way, but sad to say, maybe it's gonna be a little bit too late, but at least they will be, you know, nandyan lang, aligid-aligid yung mga iyan. It, and it, uh, eventually, they will hop on board again kasi makikita nila how, how, uh, how prominent, how kaganda yung, yung iniwan nila. Right? So, uh, what I'm trying to say is, yes, napasama sila sa pundasyon, which will contribute also.
Mm.
Pag nagbalik yung mga iyan, it will contribute to the uh, entire ecosystem ng ating uh, plan, uh, ano, C one na iyan. Okay?
Oh.
Kasi sa ngayon, hindi pa sila makaride on sa mga activities natin tulad ng Planet I X kasi nga hindi sila trader-minded. Kaya lang, later on, makikita nila, ay, sana balik ako doon, which eventually they will say, ay, babalik nga ako, sasama rin ako dyan. So when it comes to this, sinasabi ng founder po natin na, na ano, na yes, they will, it will be the biggest exchange. Well, I would say fairly, no? Hindi pa ako, ano, hindi pa ako nangunguna, but for now, it's all based on speculations. Even though how beautiful they describe it, how, how how big it would be in words, well, I would I would just be honest with you guys na okay, base ko yung aking paniniwala when I see something, 'di ba? To see is to believe nga po eh, naniniwala po tayo diyan. But the the best part is, wag po tayong pahuhuli. If they would say, oh, somebody's saying, okay, at least you would have a, own a piece of that, 'di ba? Kay kaysa naman, oh, narinig mo ngayon.
Yes.
Tapos sasabihin mo, ay, i-ignore ko, ignore ko.
Mm.
Nagnega ka, wala ka namang ginawa. So paano kung later on pala, 'di ba? We will always put ourselves into assurance na kasi hindi na po natin gustong mangyari ulit yung na-miss natin yung ride, 'di ba? The train will be gone, wala na pong susunod.
Mm.
Yun yung sinasabi natin. But again, we have to conserve resources. Huwag po tayong lumaban na ano, talunan po tayo sa bandang huli. Ibig kong sabihin, we don't put our, our all our what we have, our eggs into one basket. Kailangan po nating ano, medyo alalay na lang. Huwag natin, kasi nangyari po in the past, nakikita ko po na because of the euphoric attitude, yung bang super excited, narinig po natin, katulad na naman po nat ngayon, naririnig po natin yung mga mga ganito, right? Kung gusto mong mag-participate, you just put whatever you are able to spend. Huwag po yun yung uutang tayo, yung ganun. Ayoko na pong mangyari yung mga ganon. And as it's just a sort of friendly advice doon po sa mga nagbabalak na sumali, ganyan. You have, you know your controls. Okay? You know po yung mga controls mo natin para we are, hindi po natin, hindi po gaanong masakit later on na tulad niyan, uh, way back twenty twenty-one may mga sumali po sa mga finorm ko na mga binuo ko pong mga corpos. And yung mga super PACs, okay? I, I just have to specially mention that super PAC, na ang super PAC, if you happen to join that group, ang mga super PACs nasama po sa mga pixes. Di ba? Yung mapera natin na ibili po ng mga super PACs na yan. And when, like at this point, some people are coming back to me and say, hey, pwede bang kuhanin ko na yung twenty K ko? Pabayaan mo na yung kinita. How? I'm not, I'm not the bank, okay? Hindi po ako yung nag, nagbigay ng interest niyan. So, so far, alam na alam po natin, tayo nakakaintindi, we are still on the process of working out on the, the super PACs. Kasi nga nagbubuo po tayo ng mga territories, mga facilities, whatever activities inside of that super PAC. At pagka ang isang nagmiyembro ng super PAC, they are coming back and say, hey, kukunin ko ng twenty thousand ko, akin na. Sus, Ginoo, paano ko naman po yun pupull outin sa mga pixes na yan? Eh, na, nag-ongoing pa nga po yung pag-i-spend ng mga gas fees na yan to build all those territories, mga facilities. Paano naman po ako bubuo ng twenty K to pay, pay you guys back? Di po ba? So, I mean, I'm not, um, generally, no, sa in fairness sa mga naghawak po ng mga corpus, it's not that easy for us to do that. So the, as long as the project is still going on, hindi po namin mapupull out ang twenty K Eh talagang ma- ma-jeopardize po yung activities doon. Pagka pinull out, ibenta ko po lahat yung I- Pixes or I X T. Wala naman pong i- immediate buyer ng Pixes. Di po ba? Or kung may na-stake man po dyan, pull outin ko yung kinita, let's say twenty I X T, magkano naman po ang presyo?
Mm.
So let's be realistic. Understand those po. And huwag po nating isisi sa tagahawak na wala namang kinita in two years. Right? Na, ang pakahirap pong explain yon. It's a big concept. So yun lang po ang kuan may share ko, Sir Anton. But when it comes to this big uh, vision of the, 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 the founder po, well, I'm hoping na sana mag-materialize lahat yon, maybe in two years, three years, five years. Well, for us, that time frame is too long. Napaka, oh, ang hirap mag-antay, ang tagal, parang ganon. But that's how it is, right? We have to be open, we, let's open our eyes na yan talaga. Let's be realistic na ganyan. Speculatively ang mga nangyayari sa mga projects na ito. Kung hindi porket sinabi na may, it will be a big, uh, big ganito. Naalala niyo po yung, ano po yung isang kwan dati na meron na naman pong na-mention na exchange platform back then. Uh, doon sa ating Planet I X, I believe. But see, it didn't happen. But instead, they are still hanging out with Polygon, the exchange, right? Yung exchange or with MetaMask, I should say. So yan, hindi po ganun kadaling mangyari. But I'm hoping with the big, uh, tawag nito, big community na sumusuport po ng C one platform, why not? Right? But they have to go through all those processes.
Mm.
At, and for us, on our, on our end, bilang mga investors, we have to be patient. Mag-order na po kayo kay Lord ng patience kung wala pa po <laughs> kayo. So yun lang po ang may share ko, no, Sir Anton. And let's all look forward into the, the big <laughs> things that they're promising.
Oo, yan, Sir Anton.
Well, I would say they were still promising. I quote that because it's, it's something that we haven't seen yet. But being believers, being hopeful na nandyan mangyayari, then why not?
Yeah.
All right? So we're all in this.
Yes.
We're all at the same page.
Kaya, kaya nga meron ka pa, kaya nga Ma'am Abby, meron ka pangatlong korpo ngayon eh.
Yun lang po importante.
Kita mo naman. Because you always believe and you always hope. Kaya ang tama rin yung sinabi ni Ma'am Abby, no, uh, Sir Eddie Onya. We only spend yung yung kaya lang natin, yung tinatawag nating laughing money. And uh, yung kaya lang natin ring matalo, hindi yung crying money na uh, pang tuition ng anak mo, doon mo na ilalagay lahat, no? Hindi naman, no? Yung kaya lang natin na mahintay at uh, uh, mailagay. Remember, this is also a, a part of your investment. So, um, uh, kailangan talaga natin maghintay. Hindi ito miracle na kinabukasan tumubo na to. Kailangan, ano, didiligan mo, no, parang buto hanggang sa ito mamunga, then do you will earn coming from that. At uh, sinabi mo nga, Ma'am Abby, no, based from the experience of Planet I X, that means meron track record. So ibig sabihin, uh, kung may track record na ganyan, na tumaas ang value ng I X T uh, the time that the uh, Planet I X was launched, eh, bakit hindi kayang gawin ng, ng uh, C one with sa, sa pamamagitan ng C one token? Kaya uh, salamat, Ma'am Abby, for your uh, insights, no? At uh, nabigyan natin din ng uh, justice, no? Yung yung mga uh, taong ano nega na sinasabi mo na maaari din talaga silang bumalik kasi ang gusto na talaga lang nilang makita kung mag-materialize ito, ano na, uh, parang baka huli na sila o hindi pa. At yung mga taong naniwala na katulad natin na nagpatuloy at binili, binibili pa rin natin yung mga bagay na, na pinaniniwalaan nating tataas ang value, we will actually prosper and tayo rin yung mananalo in the long run. So maraming salamat, Ma'am Abby, for that, no? Thank you.
<clears throat> Sir Anton, Ma'am Abby, dalagdag ko lang ano, kasi mostly naman na nag-isip sa akin, matatawag ko yan ng mga risk taker.
Yun.
So ang motto ko po dito, ang motto ko po ano sa aking sarili, sabi ko dito, it's better a pioneer than to regret later.
Tama. Ayun.
Tama ba yung quote, Sir <laughs> Anton?
<laughs> Oh.
Abi?